Napakalakas ni Jun Mar Fajardo, hindi napigilan ng Mexico, napakahusay niyang maglaro. Ang husay talaga ni Scottie Thompson sa pagkuha ng offensive rebound, at ang galing rin niya sa pag-shooting. Peminuto na lang, sana suportahan mo ang aking kanal. Grabe talaga ang ipinapakita ni Jun Mar Fajardo para sa ating koponan na Gilas Pilipinas. Marami ang humahanga kay Jun Mar Fajardo sa basketball. Sabi ng mga Gilas fans, parang hindi tumatanda siya, si The Kraken Jun Mar Fajardo. Dahil wala pang nagbago sa paraan ng laro nito sa basketball, tila lalo pa itong tumitindi at mas malakas kapag nasa ilalim ng ring, hindi maipigil ang paglakas nito. Napaka-impresibo talaga si The Kraken Jun Mar Fajardo dahil kaya niyang labanan ang mga manlalaro ng N B A. Hindi lang simpleng N B A, kundi mga sikat na N B A players ang naging bahagi. Hindi talaga matatawaran ang husay ni The Kraken Jun Mar Fajardo sa laban ng Gilas Pilipinas sa Montenegro. Malaking tulong siya sa ating koponan. Tunay nga ang malaking ambag ni Fajardo sa Gilas Pilipinas. Hindi nga lang daw madaling makahanap ng katulad ni The Kraken Jun Mar Fajardo. Kahit malaking tao ito, napakabilis at napakasunod-sunod nitong kilos at napakasporty nitong manlalaro, at marami na siyang karanasan sa basketball. Sabi ni Coach Chot Reyes, kaya ng Gilas Pilipinas na makipagtuos sa malalakas na koponan sa FIBA World Cup. Dahil sa sipag ng mga player ng Gilas at magandang koordinasyon nila. Si Scottie Thompson ay napakagaling na naglalaro para sa Gilas Pilipinas, at sobrang sipag din niya. Talagang napakahusay ng performance niya sa national team natin. Tuloy pa rin ang pagsasanay ng ating pambansang koponan na Gilas Pilipinas dahil malapit na ang FIBA World Cup at makakatapat nila ang malalakas na koponan. Ang paghahanda ay patuloy dahil malalaking team ang kanilang makakalaban sa torneo. Makakaharap ng ating koponan ang ilang N B A player. Ano sa palagay ninyo, may malaking pag-asa ba na manalo ang Gilas Pilipinas sa darating na FIBA World Cup? Mahihirapan ba sila sa mga kaharap nila? Pakisabi ang inyong opinyon. Maraming salamat sa panunood ng video ko. Kapag nagustuhan mo ang video ko, huwag kalimutang i-like at i-subscribe. Huwag kalimutan i-click ang notif button para updated ka sa aking video.